Kumusta, mga kasaliksik? Alam nyo ba na sa bawat sulok ng mundo may mga misteryo na tila itinatago mismo ng panahon? Kaya ngayong araw, samahan niyo ako sa isang paglalakbay mula sa higanteng halimaw na gumimbal sa kuweba ng Afghanistan hanggang sa lihim na silid na natagpuan sa isang lumang bahay. Ito ang 10 pinakanakakakilabot at pinakakapanabik na mga tagpo na matagal nang tinatago ng mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin ang countdown ng mga misteryong hahatak sa inyo papunta sa dilim. Number 10, Higanteng Halimaw sa Kuweba. Isang grainy na video noong 2003 ang muling lumutang sa internet at talaga namang kinilabutan ang mga nakapanood. Sa gitna ng madilim na kuweba sa Kandahar, Afghanistan, habang nakatigil ang US troops sa tabi ng tank, biglang may gumalaw sa anino, isang napakalaking figura na halos sumanib na sa lupa. Hindi ito tao. Ang sinasabing Kandahar Giant na pinaniniwalaan ng mga lokal sa loob ng centuries ay umano'y nagbabantay ng isang lihim. Bago pa man mawala ang footage online, may ilang matatalinong mata ang nakakuha ng kopya at mula noon, kumalat na ang takot. Kung totoo man ang nilalang na iyon, baka hindi lang siya nagmamatyag, baka naghihintay siya ng mangahas lumapit. Ngayon, tuwing naririnig ang pangalang Kandahar Giant, hindi maiwasang magtayuan ng balahibo ng mga sundalo at explorers. Ang tanong ng marami, ano ba talaga ang binabantayan nito sa kailaliman ng kuweba? Ang mga nagsasabing napanood na nila ang video ay iisa ang sinasabi. Hindi lang ito ordinaryong nilalang, kundi isang bantay na nagmula pa sa pinakamatandang alamat ng lugar. Kaya kung ikaw ay magawi sa mga kuweba ng Kandahar, siguraduhin mong handa kang harapin ang maaaring pinakamapanganib na engkwentro ng buhay mo. Number 9. Higante ng Afghanistan. Noong 2002, sa kabundukan ng Kandahar, may squad na biglang nawala habang nagpapatrolya. Nang ipadala ang recovery team, bumulaga sa kanila ang nakakatindig balahibong eksena. Nakakalat ang mga kagamitan, walang katawan at isang kuweba na tila may mali. Bigla raw itong lumitaw, isang dambuhalang pulang buhok na figura, mabilis at mabagsik. Ayon sa mga sundalo, binaril nila ito ng walang humpay bago ito mai-airlift palabas. Hindi nagtagal, tinakpan ng gobyerno ang buong pangyayari, idineklarang classified, kaya't wala ni isang opisyal na record ang lumabas. Pero alam mo ang mas nakakakilabot? Kahit wala ni isang papel na nagdokumento nito, kumalat pa rin ang kwento. Sa bawat inuman, sa bawat kwentuhan sa paligid ng bonfire, hindi nawawala ang usap-usapang baka raw nadiskubre ng Amerika ang isang sinaunang nilalang na hanggang ngayon ay buhay pa. Marami ang nagtatanong, ano pa kayang mga lihim ang itinatago sa likod ng mga kabundukan ng Afghanistan? At higit sa lahat, kaya mo bang makaharap ang isang halimaw na pinatunayan na mismo ng mga nakaligtas?
Number 8. Tagapagbantay sa sementeryo. Tahimik ang gabi sa sementeryo, pero hindi iyon nangangahulugang walang nagmamasid. Isang security guard ang nagroronda nang mapansin ang mabilis na galaw sa tabi ng mga nicho. Akala niya, simpleng trespasser lang, pero nang itutok ang flashlight, may biglang sumilong sa likod ng lapida. Hindi tao, hindi aso, at lalong hindi normal. Mabilis, tahimik, at parang alam ang bawat sulok ng lugar. Mula noon, hindi na raw naging pareho ang tingin ng guard sa mga anino, lalo na kapag siya'y mag-isa sa gabi. Lumaganap ang usap-usapan sa paligid. May ilan na nagsasabing baka raw chupacabra, habang ang iba, naniniwalang may mas madilim pang puwersa ang nagbabantay sa lupaing iyon. Mula noon, bihira nang maglakad mag-isa ang guard sa sementeryo at sa tuwing may malamig na hangin na dadaan sa likod niya, hindi niya maiwasang mapalingon. Baka daw, hindi lang anino ang tumitingin sa kanya, baka may mata sa dilim. Number 7. UFO na hinabol ng pulis. Tahimik ang gabi at pangkaraniwan lang ang patrol ng dalawang pulis hanggang sa may lumutang sa itaas ng mga puno. Isang maliwanag na hugis krus na UFO. Hindi lang basta liwanag, kundi isang kakaibang hugis na parang nagmamasid sa ibaba. Nagpasya ang mga pulis na sundan ito, ngunit laking gulat nila nang biglang umarangkada ang bagay sa bilis na hindi kayang tapatan ng kanilang sasakyan. Parang isang eksena sa pelikula, pero sa pagkakataong ito, sila mismo ang mga bida. Pagkatapos ng insidente, hindi na raw basta-basta ang tingin nila sa kalangitan. Lumabas pa sa balita ang ibang sightings na kamukha ng nakita nila, kaya't lalo pang tumindi ang misteryo. Sa bawat patak ng ulan sa windshield at bawat kisap ng headlights sa kalsada, palaging nakatingala ang dalawang pulis. Baka sakaling bumalik ang bisita mula sa kalawakan. Number 6. Gulo sa Army Game. Isang masayang airsoft game sa Mexico ang biglang nauwi sa tensyon nang dumating ang totoong mga sundalo. Habang abala sa pagbarilan ng plastic pellets, biglang bumuhos ang mga armadong military, parang eksena sa pelikula. Napatigil ang lahat, kamay sa ere, habang pilit na nagpapaliwanag na laro lang ito. Pero matapos ang ilang minuto, nag-iba ang ihip ng hangin. Napangiti ang ilang sundalo at sa bandang huli, nanood pa sila at nagtawanan kasama ng mga naglalaro. Ang sandaling nagbabadya ng peligro ay nauwi sa di malilimutang kwento ng kabaliwan at katatawanan. Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin ng mga kalahok ang kakaibang sandaling iyon. At syempre, may kasamang kayabangan na nalaro ko ang pinaka-wild na airsoft game kasama ang Army. Number 5. Lihim ni Hitler.
Sa gitna ng kakahuyan, natagpuan ng mga researcher ang isang lumang taguan, ang Wolf's Lair, ang lihim na bunker ni Hitler. Makapal ang mga pader, puno ng mga lagusan at mga silid na parang gawang depensa sa digmaan. Hindi lang ito basta kanlungan, kundi isang lugar ng paranoia, kung saan bawat pinto ay may kasaysayang binabalot ng takot at lihim. Habang pinapasok ng mga historian ang lugar, damang-dama raw nila ang bigat ng nakaraan. Ang bawat kwarto, bawat tunog ng mga yabag sa semento ay parang bulong ng mga anino ng World War II. Hindi lang ito basta lugar sa mapa, ito ay isang paalala ng pinakadilim na bahagi ng kasaysayan ng mundo. Number 4. Tunog sa yelong drain. Sa gitna ng nyebe sa Switzerland, may nakitang manhole ang isang naglalakad na bisita. Akala niya'y wala lang, hanggang sa may marinig siyang kakaibang ingay mula sa ilalim. Hindi hangin, hindi tunog ng yelo, kundi tila tunog ng isang buhay na nilalang. Habang unti-unti siyang lumalapit, lalong lumalakas ang kakaibang ingay. Kinilabutan siya at ang instinct niya, tumakbo palayo nang hindi na lumingon. Hanggang ngayon, pinag-uusapan ng mga tao roon ang kakaibang pangyayaring ito. Sinasabi ng ilan, baka may nilalang sa ilalim ng lupa at tuwing taglamig, gumigising ito sa lamig ng nyebe. Kaya sa susunod na magawi ka roon at may marinig kang ingay mula sa drain, mag-isip-isip ka kung lalapit ka pa o tatakbo palayo. Number 3. Gumagalaw sa vent. Tahimik ang gabi para sa isang may-ari ng bahay, hanggang biglang may marinig siyang tunog mula sa vent. Una'y inakala niyang daga, pero nang lumapit siya, may nakita siyang gumagalaw. Mukha raw itong palaka, pero may kakaibang haba at anyo. May mga tila kaliskis o balahibo at ang titig nito diretso sa kanya, hindi kumukurap. Dahan-dahan siyang umatras habang kumakabog ang dibdib at mula noon, hindi na raw siya lumalapit sa vent nang walang ilaw. Mula sa simpleng ingay, nauwi ito sa gabi-gabing kaba. Bawat tunog na maririnig niya mula sa vent ay tila paalala na hindi lang basta bahay ang tinitirhan niya, kundi isang tahanan na may kasamang hindi niya lubos maipaliwanag na tagamasid sa dilim. Number 2. Sumpang Kabaong. Pumasok ang isang explorer sa lumang gusali. Inasahan lang niya ang sirang mga pader at kalat na muebles. Pero hindi niya inasahang makakita ng isang kabaong sa gitna ng abandonadong lugar. Nang buksan niya ito, biglang sumingaw ang malamig at mabigat na hangin at parang biglang nag-iba ang paligid. Hindi ito ordinaryong libing, sabi ng ilan. Para raw itong bahagi ng sinaunang ritual para ikulong ang isang nilalang na hindi dapat makawala. Simula noon, hindi na raw naging tahimik ang gusaling iyon. May mga nagsasabing nakaririnig ng yabag, mahihinang pag-iyak at malamig na hangin kahit walang bintana. Kaya ang payo ng mga lokal, huwag kailanman magpakasigasig sa pag-usisa, lalo na kung kabaong ang haharapin mo. Number 1. Lihim na silid.
Habang nililinis ang lumang bahay ng pamilya, isang lalaki ang nakakita ng lumang litrato, may pintuan sa library na hindi niya matandaan. Dahil sa kuryosidad, sinuri niya ang paligid at nakahanap ng tagong panel sa likod ng bookshelf. Nang tanggalin niya ang kahoy, bumungad ang isang madilim na lagusan papunta sa mga lihim na kwarto, pati na sa attic na walang may alam. Lalong nagulat siya nang makita ang makipot na daanan sa ilalim ng bahay, tila ginawa para sa mga lingkod noong unang panahon. Ngunit ang tanong ng marami, paano ito naitago sa loob ng napakaraming taon? At higit sa lahat, bakit parang may mga kwentong pilit binubura ng panahon sa bawat sulok nito?